Nila yung manghingi ng dowry. Ah.
Magiging ng dowry.
Okay. Uh, dito, ang ilan sa mga ulama natin pwedeng manghingi ng dowry. Yung ano, kasi ang, ang, ang tao na gusto mag-asawa na walang pangduri ay kabilang siya sa mga may karapatan na bigyan ng zakah.
Hmm? Ah, parang
Oo, may karapatan na pwedeng bigyan ng zakah. Meron sa ating mga ulama ang nagsabi niyan. Uh, actually, sila Sheikh bin Baz, ang Lujnatud Daima, nabanggit nila na ang tao na nangangailangan na makapag-asawa at wala siyang pangduri, pwede siyang makatanggap ng pangzakah.
pagzaka.
Oo. So, wala pong problema.
Pagdagan ng dori.
Wala pong problema, Sister uh, Haya. Uh, meron, uh, baka naman, uh, <laughs> ah, sa masjid naghingi.
Yan, Ustaz, baka naman. <laughs> Ayun. So, ah, hindi pwede.
Ah, hindi pwede. Sa loob, hindi pwede sa loob ng masjid manghingi.
Ah, okay.
Hindi pwede doon manghingi.
Uh-huh.
Kado.
So, baka mamaya i-announce announce yan.
Sa loob ng masjid, hindi pwede mang... Wag, wag po kayo, mag, wag niyo pong gawing announce yung masjid.
Uh, bangarum ako. Mga sano, bangarum ako.
Nang manghingi, tapos mga nawawala.
Na na, na. Ah, okay.
Kahit na wala pa asawa niya.
Ustaz, yung sa Eid, Ustaz, nag-iikot, di ba?
Hmm.
Nag-ihi, nag
Wag pong ugali yun.
Doon na lang sa labas.
nag tayo, Ustaz.
Kung gusto nila sa ano, eh, hindi po, wag pong gawin.
Eid, sa araw ng Eid ba?
Mali.
May tanong dito.
Opo, hayaan, hayaan nila yung ano, yung, yung hindi pa nakapagbigay ng zakatul fitr, halimbawa. So, maglagay sila doon kung saan ilalagay. Kasi madidistract naman yung ano, yung mga nagsasala.
Ah. Doon na lang sa labas before pumasok.
Sa labas na lang, huwag niyo pong gawing ano, yung loob ng sala, doon kayo iikot. Hindi po yung gawain ng mga ano, sa Islam, yung mga ganyang gawain.
Oo. Hmm.
Na umiikot tapos nakahawak pa ng ano, tagyada.
Sige na. Muntik lang lumipad yung ano.
Yung sabi, mag, magsabi lang kayo ng hindi pa nakapagbigay ng zakatul fitr, ay magbigay kasi kasama sa lecture yun sa mga batas na kinakailangan malaman.
Hmm.
Hindi ibig sabihin na bawal mang-announce kasi yun ay tabi, tabi kasama yun sa ano, sa araw na yun ay ano, na iparating sa mga tao.
Yung sa nag-ruling, Ustaz, sa balikan, nakagambayak sa poblasyon.
So,
Dapat po mabago yung mga gano'n na paraan. Sa mga ulama natin, dapat nga ano, yung mga naway mga ulama natin makarating sa
wala na.
Every, every Friday, Ustaz, ganun na yung routine nila.
ano.
Nag
O sana ay mabago yun sa mga kapatid natin.
So, wala na tayong time, Ustaz. Sayo sa gusto natin, kailangan na natin magpaalam. Okay. So, Ustaz, baka may mga me- last message ka sa mga mga taga-subaybay natin.
Okay, so mga kapatid sa pananampalatayang Islam, pagpatuloy natin ang ano, pananaliksik ng kaalaman, pagtatanong, kilalanin natin ang tinatanungan natin.
Mm-hmm.
Hindi po ibig sabihin sikat. Kilala po sa social media ay hanga na kayo.
Mm-hmm.
Oo, binabasa nila yung Quran at Hadith. Eh, ganyan naman talaga yung mga ligaw eh. Ang mga ligaw, magaling yan magdepensa, magaling magdalil. Hindi dahil magaling magdalil, kundi magaling magpaikot at baguhin ng dalil.
Mm-hmm.
Kaya huwag kayo magpauto. Huwag kayo magpalinlang po sa mga kapatid natin ng mga dahil sikat sila. Ingatan po ninyo ang inyong religion. Sabi nga ni Ibn Sirin, sabi niya, inna hadal ilma dinun. Ito, ang, ang kaalaman na ito, religion mo.
Mm-hmm.
Fanduru amman ta'khuduna dinakum.
Mm-hmm.
Kilala ninyo kung kanino kinukuha ang inyong religion.
Okay.
So, maingat tayo. Ay, social media, napakadali maka-access po kung sino po yung mga ulama na pwede nating uh, pagtanungan. Okay, so yun lang po. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.
Paalam ka na.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.